Bakit ako?
Ah, wala pala yan. Wala pala.
Wala, wala ka pa din.
Mamadali pa. oh.
Jay, oh. Jay, oh.
Bakit ako wala?
Jay, tignan mo, oh.
Wala pa nga ako eh.
Siyempre, hindi naman naman.
Ay, meron ka pala eh.
Ano ka ba?
Nagtatampo na, nagtatampo.
Ano wala eh.
Akin talaga yan. Akala ko wala na, Merman eh.
Every day, iba- iba-iba yung damit natin.
Every day! Iba-iba!
Ano yan?
Napaka-generous ng Team Graffiti. Namimigay na naman.
May pamimay pa ano?
Ayun ang pasimuno niyan.
Ayan.
Yan, pasimuno yan. Yan ang pasimuno niyan. Tingnan mo.
Ito ba oh? Ayun oh, ayun oh.
May pinamimigay.
Lahat wala rito.
Tsaka yung bag, tingnan mo. oh.
Effort, effort.
Premium. Love Loriano!
Grabe.
Ang dami oh.
Si Sir Mel!
Sir Mel.
Sir Mel!
Thank you.
Si Boss M! Boss M, bigay ng Evo Helmet Philippines!
Boss M, meron din. Tagal ko yata tawagin ah.
Ayaw yata sa'yo ah.
Parang wala ako ah. Ayaw ko tawagin ah.
Ison!
Oh.
Dapat.
Bakit ako?
Ah, wala pala yan. Wala pala.
Wala, wala ka pa din.
Anong wala?
Ganon.
Wala kang ganun.
Ano yun? Asan?
March, wala ka pa.
Toyo?
Ayun, oh. Ito, Jay, oh.
Ah, meron ka na pala.
Ito, Jay, oh.
Ba't ikaw meron ah?
Dami. Mamadali pa oh.
Jay, oh. Jay, oh.
Ba't ako wala?
Jay, tignan mo, oh.
Wala pa nga ako eh.
Oh. Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Siyempre, hindi naman naman.
Ay, meron ka pala eh.
Ano ka ba?
Nagtatampo na, nagtatampo.
Ano wala eh.
Akin talaga yan. Akala ko wala na, Merman eh. Ba, Merman yan.
Eh.
O, makinig, makinig. Sa limang damit yan, every day, iba- iba-iba yung damit natin.
Every day! Iba-iba!
Hinagis! Hinagis!
Iba-iba! Every day!
Gago ka.
Di makuha, di makuha, di makuha oh.
Hirap na hirap kami i-repack yan. Hindi, hirap na hirap kami i-repack yan. Tapos, tatapon mo lang.
Di unbox na natin. I-unbox natin. I-unbox natin. Guys, papakita natin.
Yan.
Jero!
Grabe oh. Meron tayong turismo jersey.
Turismo. Turismo ulit.
Turismo ulit. Turis.
Turismo ulit. Paano yun? Puro turismo.
Ang dami. So ito, papakita ko mamaya.
Yan.
Ito, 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 ito. Guys, ito galing sa Evo Philippines. Titingnan natin ha. Kung ano to. Kasi iba eh.
Oo nga. eh. Ay.
Jay, maganda yan, Jay.
Ang ganda ng te.
Inner suit. Ang bango niyan.
Inner suit!
Ang bango niyan. Amayin mo. Oo. Oh. Di ba?
Bakit ganun?
Ang bango. Oh.
Beng beng.
Ngayon lang ako nakabili ng bago na amoy bagong laba.
Ah. Oo.
Ganito talaga?
Hindi na wala amoy niyan.
Ah, talaga? Ang ganda oh. Tama-tama kasi nakaganito tayo.
Ang bango nga. Oo.
Kita yung mga balat natin, meron
Kita.
Hindi.
tayo panloob.
Kaya nagpagawa si Boss M niyan para mapwersa kami na bumili na ng ganto.
Siyempre, alam mo ba, kaya meron ganito? Para extra safety, tsaka confident, confidence.
Oo. Hmm, kulay dilaw nga lang.
Confidence, confident.
Confident.
Ay, sino to?
Confidence.
Hindi naramdaman.
Ano ba dapat? Extra safety tsaka confident o confidence?
Ay, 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 gagamba, gagamba.
Confidence. Confidence. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Oy!
Hmm, balaklava.
Balaklava!
Bango din yan, Jay. Oh, di ba?
Oo nga, no?
Easy. Kumain.
Uy!
Kumain yan.
Sukate, sukate.
Evo helmets! Thank you! Salamat! Ito pa. Dalawa? Ang sarap magmotor!
Dalawa yan. Bagay na bagay yan sa kumain.
Ang sarap magmotor pag ganito, guys.
Hmm.
Oh, bango, di ba?
Oh.
Ang bango.
Dalawa.
Ibo. Kumain na lang.
Ang ganda nitong, ang ganda nitong binigay nyo, Evo Philippines. Thank you so much. Team Graffiti, maraming salamat. Boss M, thank you, boss.
Yes, ano ka ba? Wala yun.
Thank you, boss.
Para namang yung ano nga kaya naming bayaran eh.
Oh, iba na, iba na yung, oh.
Hindi.
Naaamoy ko.
Oh.
Sabi ko, lahat kaya ibibigay namin sa inyo.
Naaamoy ko.
Yun pala.
Oh.
Salamat! Thank you so much!